Ah, good morning mga master. Ngayon sa Baliuag, Bulacan. Ah, papakita ko sa inyo mga manok dito sa Baliwag. Yan ang mga manok. Oh. Bumagsak ang manok dito sa, sa Baliwag. Oh. Ang gandang golden ito. Oh. Ito mga master. Maraming manok ngayon dito sa magandang hero. Oh. Ayan pa. Oh. Ah, mga bulik pa rito. Oh. Bebe, bulik neta. Magkano benta na bulik?
Limang libo.
Lima libo isa. Ayan.
Pwede naman yung scratcher.
Oh.
Ha?
May lima libo isa.
Sige lang, ha? Eh, hindi, baka siya lang eh.
Eh, golden, oh.
Okay lang ako siya, ha?
Boss, magkano ba yung golden mo?
Eh, 2.5 na lang.
2.5, ilang buwan na? Ilang buwan na?
Ayaw.
Ayan, 2.5, oh, golden.
Yan, ang kaibigan ko, mabait.
Mabait yan, eh. Kaibigan natin yan, eh. Iayos natin, eh. Para pag may dumaan sa sasakyan, hindi makabala yan. Kaya 2.5 lang, oh. Golden. Pagandang golden sa mga master.
Ah, 2.5 lang, oh. Oh, oh.
2.5, oh.
Yan, oh. 2.5 lang yan. Ano nakita, boss?
Ito mga master, oh.
Ah.
2.5 lang, 2.5. Yan.
Buti ko katawan niya, boss. Ah. Ay.
Ah, dumagsa ang manok dito sa Baliwag eh. Mga, may nakita pa tayo magandang hero. May singsing pa, no? Magkano hero mo kaibigan?
3.5.
3.5, ilang buwan na yan?
Ano na, mag, mag, magta 12 months.
12 months. Mag-isang taon na pala ito. 3.5 lang mga master.
Kulang-kulang na rin. Yan tahi rin.
Ano? Ano ba alin yata ng hero mo?
Pinabenta lang, pabenta lang.
Ah, pabenta lang. Kulay lang niya, hero, ano? Yeah, 3.5 lang mga master. Oh. Going one year to. Ganito.
Eh, ay, issue, nangingitim mo.
Ah, nangingitim siya, ano?
Kasi may lahi kasi.
Maganda nga yung mata niya.
May lahi kasi yan.
Para siyang Melsim Black yung mata niya, ano?
Oo, oo, may lahi yan.
Yeah, may singsing, may singsing pa siya, oh. Kaya 3.5 lang mga kamaster.
Ganda ng kulay, ano, dahil mukha.
Ganda, bagsik na mata niya, no? Yeah, thank you, kaibigan. Yeah, dahil pa dumarating, eh.
3.5 lang, oh.
Apa, dahil pa dumarating, oh, may mga bulik pa tayo nakita rito. Magkano bulik mo, kaibigan? Ha?
Dalawang libo.
Na, dalaw, ilang buwan na?
Ano, nine months.
Nine months, eh, dalawang libo lang, nine months old. Oh. Ah, gandang bulik, oh. Ah. Thank you, kaibigan. Tisayin pa natin mga manok dito, eh. White hats, oh. Kaya dumagsa ang manok kayo dito.